YouTube channel naman si Arjean. Actually, hindi ko po yung pinapayagan si Arjean mag-YouTube, ano. At yung ganyan na hindi ko support yung sa channel niya. Um, actually, hindi po yun, ba- bawal po yun. Bawal mag-vlog pagka tinutulungan kasi syempre, bakit ka magba-vlog? Diba? Tinutulungan natin, eh, hindi ibig sabihin, hindi, na, hindi niya na tayo kailangan. So, dyan po tayo, medyo ano tayo dyan, medyo against tayo dyan kay Arjean sa ano niyang yun. Sana hindi niya na masyado yan, ano. Kasi bawal po talaga yun sa Kalingap, ano. Kahit pa sa, isa po tayo sa pinakamatagal sa Kalingap dito. Alam na, alam po natin ang rules. Depende na lang po kung sinabihan kayo na yan, binigyan kayo ng go signal ni Kalingap Rab or ni Kuya Val. Opo, ba- bawal, ta- bawal maging matigas ang ulo dito. Follow tayo sa rules. Ayaw kong maging issue yung mga ganyang bagay. Siya eh. Kaso, nasa kanya pa rin decision. Pag, pag pinagpatuloy niyan, may penalty yan. May kapatawarang penalty. Pwede mag-stop or ano, ang, ang tulong or wala na talaga ano. Ganun, pwede mag-stop. Yun lang po yun. Carla po ay pinayagan ni Kalingap Rab, so okay po yun. Tama na po yun, mapa-sideline or ano, something. Ang ano po, ang tinutulungan po natin dito ay ano, eh, rules po yun. Kailangan natin mag-follow sa rules. It's either hindi mo gusto or ano, nasa sa yung decision yan. Na-misunderstand niya po yung sa live selling kasi ang akala ko po noon sa Facebook lang siya maano, hindi sa YouTube. Wala naman, bihira po naman may mag-live selling sa face sa YouTube, di ba? Kasi wala naman pong nanonood basta-basta ng live selling sa YouTube. It's either sa TikTok or sa Facebook. Yan po ang karaniwang mga mga nagla-live selling. Wala po akong go signal na mag-live siya or mag-ano. Sinasabihan ko pa yan na mag, ano, huwag magpara live. Kasi syempre, marami tayo ditong na nakakakita. At ayoko naman pag-initan ako. Minsan nasisilip ng mga kasamahan ko, uy, bakit nagla-live ito si ganito? At bawal yan ah. So ano, idea, parang ang nangyayari is, oy, si Kalingap Edu, tinotolerate na magpara-vlog. Kagaya po nung ibang mga ano, na parang ang nangyayari po, naging siyang biglang kalingap ng ano, kalingap partner ng walang ano, ng tawag dito, ng walang hindi dumaan sa proseso ni kagaya ni ng mga kalingap partners ni Kuya Val. Di ba po ang mga kalingap partner na, na ano muna kay Kuya Val, na Napailalim muna kay Kuya Val bago maging isang vlogger.
Yun na lang paliwanagan mo.
Yun po, di ba? Pag nag-bypass ka dun, malaking ano yun, warning yun, malaking ano yun. Ma- mali yun, guys. So, yun na yun. Walang masyadong ano dun, guys, okay? Okay na yun, guys, tama na yun dun. Respect lang ang ibig sa ang ano ko dun. So, pag nagpatuloy yun, guys, yung prank natin pwede maging legit na yun. Pwedeng hindi na yun maging prank.